Dito sa bintana na to, may pumapasok na tubig. May pumapasok na tubig dito. Kaya dito sa sahig, naipon yung tubig dito sa ano, baha. Dapat pala maglagay ng butas sa gilid. Kasi kung nataon na baba ito, makukulong ang tubig dito. Dapat palagay sana ng butas doon. Kasi nga, tama-tama sa kanal, diretso ang tubig sa kanal. Kaya naipon yung tubig dito. Diyan lang gagaling sa bintana na yan.
Ano ni labas pasok kami niya kalubukit ti
Yan. Galing sa bintana. Kaya dito, maanggi. Pasala. Yan, pati dyan.
sa station ng karon, labas pasok ka.
Tapos, dito naman sa, dito sa taas na yan, may pumapasok na tubig dito hanggang C R. Yan. Hanggang C R na yan. Tapos dito naman sa kwarto. Yan. May pumapasok din na tubig hanggang dito sa kwan. Tapos dito naman sa kwan. Sa bagay ngayon lang to, dahil may bagyo, may umaanggi din na ano, kaya yung kwarto dito, basa. Di ko lang masindihan ng ilaw at madilim. Eh, bubuksan ko itong bintana. Yan. Mahangin. Mamaya ko buksan yung bintana. Ayan. May tubig dito sa kwarto ko eh, dahil dito umaanggi. Dito sa kabilang kwarto, may kon ba dito? May umaanggi din ba dito sa kwarto nyo? Wala. Wala. Dito dito sa kwarto nila Norle, wala. Sa kwarto ko lang ang meron. Doon lang sa gilid. Tapos dito sa bintana. Ayan, yung basa yung semento. Dito, wala naman ang tumutulo dito eh.
Dito lang sa gilid talaga. Tapos, dito sa bintana. Yun lang ang, yan lang ang ano. Yan. Naipon ng tubig dyan. Dapat palagay ng butas sa gilid.